Ah, nandito kami sa ano, sa Ferris wheel. Yay! Woo! Ano, ang taas. Ang taas. Uy! Ayun sila oh. Yun. Hala, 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 hala. Ang bagal. Yun oh. Yun. Wow. Yun. Ayun oh. Kaway muna kayo. Yun. Yun oh. Yun. Kaway muna lang. Stuck. Stuck sa taas. Wala, nasira. Ah, nasira. Umistak. Wala nang gasolina. Hey guys, kaway muna tayo sa ating vlog. <laughs> You know. Ayan oh.
Kita pa yung bangka.
Grabe. Uy, huwag kayo malikot yan. Hala. Hala, hala, hala. Huwag ka malikot.
Kuha tayo unggo.
Ikaw, Iris, ano masasabi mo? Masarap?
<laughs> Hindi ko.
Grabe. Nawala ng gasolina, guys. Wala, nandito kami sa taas. Umistak.
Pa, ayaw ko na.
Grabe.
Ayaw ko na.
Hala.
Saan
Ayan, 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 ayan. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Ayun oh.
Wala ang bilis.
Hala, bumilis. Hawak. Nawala. Nawala.
Ah!
Yun oh.
<laughs> Nakikiliti ako.
<laughs> Uy. Wow! Woo!
Nakikiliti ako. Pag nababa.
Ayun oh. Yun, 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 yun.
Nakikiliti ako.
Wow. Hala. Ano yun? Sagad na yata ito. Ang lakas. Guys, ang lakas. Ah! <laughs> Ay, si Ate Harrison tapang oh. Hala, hala. Uy. Hala, nakikiliti na. Ah! Hala, hala. Hala, bumilis.
Nakakiliti.
Ah, sobrang bilis na. Hala, hala.
Nakikiliti ako. Ah!
Hala, hala, nawala ng preno. Nawala ng preno. Ayun oh.
Yeah.
Hala, nawala ng preno. Ayun oh, hala. Ah!
Stop na! Stop!
Hala, hala, bumilis. Hawak Iris. Hawak.
Nakikiliti ako.
Uy.
Ah!
Ah! Hala. Ah!
Nakikiliti ako.
Hala. Hindi na, ayaw na tumigil.
Ang bilis!
Ayaw na tumigil, guys. Aray. Aray.
Ala, binilisan ni Manong. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Ala, aray. Ah, nakakiliti. Nakakiliti sa tiyan, guys. Ayan, ayan. Iris, tawa ka mabuti. Iris, la. Uy, palakas na.
Uy. Yan, yan.
Ayan na. La, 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 la. Guys. Oh, Iris. Dasal ka, Iris. Sana tumigil na to, guys. Ala, ala. Tama na. Oh. Sarap. Yan, malapit na tumigil, guys. Naubusan na ng gasolina. Ayan, oh, sila kuya, oh. Sumuka na. Ala, stuck. Ayun, oh. Umista kami, guys. Nandito kami sa taas. Ayun, oh. Ayun. Ah! Yun.
Yes.
Okay, tapos na.
Yes.
Yun, tapos na, guys. Ayun sila mama, oh. Ayun sila. Ay, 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 ay.
Oh.